Samantala, matagumpay na naakyat ng Filipino mountaineer na si Rhisael Ric Rabe ang tuktok ng Mount Everest. Si Rabe ay tubong Cotabato City. Siya ang unang Pinoy na nakaakyat sa Mount Everest matapos ang halos dalawang dekada. Nagpaabot naman ng pagbati si Cotabato City re-elected Mayor Bruce Matabalao sa tagumpay na narating ni Rabe. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Naakyat ni Rhisael Ric Rabe ang tuktok ng Mount Everest Huwebes ng umaga Nepal time. Ito ay base sa social media post ng kanyang asawa na si Eileen Rabe. Matapos ang halos dalawang dekada, si Ric ang unang Pinoy na nakaakyat sa Mount Everest at siya ang ika-anim na Filipino na nakaakyat sa pinakamataas na bundok sa buong mundo. Kinumpirma naman ng may bahay nito na ligtas at matagumpay nang nakabalik sa base camp ang kanyang asawa araw ng Sabado, May seventeen, twenty twenty-five. Si Ric ay tubong Cotabato City. Nagpaabot naman ng pagbati si Cotabato City re-elected Mayor Bruce Matabalao sa tagumpay na narating ni Rabe. Janeza Garcia, IMINDS, Philippines.